Hey, what's up mga karuElio? Kumusta na kayo mga minamahal ko? For today's video, ay pinasyal nga ako ng aking kapatid na babae kasama ang kanyang mga anak, mga pamangkin ko siyempre. Kasama rin nila si Chacha, ang asong mahaba ang balahibo, ang maging ang kuko. Ginupitan ko na rin para sulit ang pag-uwi nila dito. Kaya no, pamangkin ko si Jerry, ginupitan ko po siya ng low fade with guhit-guhit na rin yan. Ayan o. Ang saya nila pag ganyan ang gupit nila guys. Sabay sila sa uso. Tuwan-tuwa sila pag ganyan, no. So, uso yung taper fade. O, di ba? Yan po ang aking mga kagamitan. Hindi ko na masyado ma-arrange. Busy. Busy-busy talaga. At syempre, masipag yung aking mga pamangkin. Hugasan yung mga kinainan nila habang kumakanta sa loob ang kanilang bunso. Ayan o. Concert oh. At ang aking panganay na pamangkin, si Ate Jaina. TikToker yan, oh. Mana sa tito, si Ruelio. Mahilig din mag-TikTok. Diba? Yan, oh. Peace out. Hanggang dyan muna.